Good morning. So, fishing muna tayo. Pass muna tayo sa uh, pagpapalipad ng drone. Kasi ano, parang namimiss ko na mag-fishing. So, ngayon, kasalukuyan kaming bumababa dito sa may bundok. Yan o, daanan. <laughs> Galing kami doon sa taas. Dito kami sa medyo dulo ng aming barangay. So maganda siguro dito kasi ano, uh, wala ganong tao na napunta dito. Doon kasi doon sa sentro, ang daming ano, ang dami ng uh, tao doon pag umaga. So bulabog na yung isda. So try natin dito. So yung kasama pala natin ngayon si Master Loiski. Master Loiski! Na yung dagat. So medyo palusong yung daan dito mga guys. Yan o. Eh, sakit pa ng hita ko. May ano pa oh. Pamaol. So Tagalog pamaol oy. Tingnan muna natin yung mga beautiful spots dito. <laughs> Magagandang ano, you know. Ah, dito na tayo mga guys. You know, sa baba, dyan tayo. Tara, let's go. Let's go. Dagan. Dagan. Ay, skitas pamaol oy. Ari. Ah. Ha? Pataob ni. Shout out tayo mga goy. So shout out natin si Master Roy T V. So, Master, naka ano na, nakapamingwit muna kami dito sa casting lang dito sa tawag ni sa nidapit pan sa Candao, Boundaries Ilag ug Gumayangan. So shout out na rin kay Sir uh, Ronel, Sir Ronel Bar Bartolome. Shout out sir, ingat ka dyan. Yan yung kasama natin doon sa Oman, kababayan natin nagtatrabaho din sa Oman. So nagpapa-shout out. Shout out sa iyo sir. Shout out natin yung mga tropa natin si Boss Wang, Louis Glindas Caris. Yan yung bata mo. Ah, napakahusay na mamingwit. Kita mo yung huli niya oh, puno. Puno na yung tuhugan. <laughs> Si Master Junski Escalante. Shout out na rin natin yung mga kagoy dyan sa cruising, si Boss Jogo Ninyo Padalabat, sa si Steven Portalisa, yung mga goy dyan, mga ka-tropa ni Goy Steven. Shout out sa inyong lahat dyan.
Na tayo sa pamilya. Loy, mga ilang kilo kaya huli natin ngayon? Ha?
Hindi.
Hindi. <laughs> Mga sa kilo? Or ten kilos? sampung kilo ko no, ingon si Master Troy, ah Master Troy. <laughs> Master Loyski. Rod natin ultralight. So yung gamit natin na braided line, eh, twelve pounds. twelve L B na braided line. Tapos yung lure natin doon sa kabila, pares lang yung setup pero naka uh, spinning reel siya yung kabila. So mga ano lang to, three grams, three to four grams yung lure natin. Tapos yung gagamitin natin na lure dito ay uh, six grams, pero floating minnow siya. Yon sinking minnow to yung isa. So let's go. Oy, Master Loyski, fish on. Gamay turiki no. Ano ko ang turiki oh? Gamay no. Master Loyski, fish on. One down. Naku ang turiking Loyski oy. Kita ani si Ruhan pa ta. Ginsiho na tang Master Loyski noon. Fish on mga goy, fish on. Naku ang turiki oy. Gamay no. Dire lagi loy kanay init ba, mainit kitaan siya. Turiki mga goy oh. Uy. Gamay turiki mga goy no. Oh. Uy. Fish to place. Fish on na naman mga goy. Tad tad. Seagrass, seagrass. Seagrass. Two down. Two one. Loyski one zero. <laughs> Two down tayo mga master. Si Master Loyski. Isa, isa. May isa na si Master Loyski. Hmm. Uy, uy. Uy. Three. Tarluhaga, uy. Uy, uy.
Ah. Muntik pa maka Muntik pa makabuhi. Hmm. Eh, para loy. Hmm, ano kaya yun? Pakaloy. Ano kahit huga no? Fish on, fish on, fish on. Fish on. Kamay turiki loy no. <laughs> Fish on na po mga goy. Fish on. Fish on na po mga goy. Arang. Fish on. Fish on mga goy. Turiki. G T G T Giant Turiki na pud. Abundag turiki diri mga goy. Lami aroy kinilaw loy. Tago ang loy kay gamay turiki no. Ang dagko ang turiki ni loy. Kay tugan. Nato ka usa ka sigras turiki. Ay gamay turiki no. Lami ang kaon na sinaw ba. Tawa si Roy loy. Pero ubay buhol na da. Lami ang kilaw nang. Lami na nagdatag suka no. Road trip na diri ba. Na, kay isa biloy. Ah. Goods na kayo. Di na basta basta. Su sulit turiki. <laughs> Fish oh na naman mga dako ang turiki oh, gamay turiki no. Ang laking tuko. Gamay tuko no. Ang dagko ang turiki diri loy. On the house, gamay no. Dako oy. Fish on. Ang dako ang mga guyo. Gamay no. Anak ko ang turiki oh. Gamay turiki no.
Tad. Tad mga goy, seagrass fish on dito na sa malapit. Fish on seagrass. Seagrass. Umod oy. Dako na raw. Medyo malaki na mga goy. Seagrass. Lisod ko no ni. Palaban tabi dua ka buok. Ih. Di ka na? Kamu ay no. Stop bull mag iyo.
Ini kedua lagi ka.
Duha za tadog kani. Tricky. Gamay tadog dako-dako ni tada. Diha na duol ning subad. Ano? Fish on na naman si Master Jonski. Baik kuha loy. Doh. Ano? Tuhog. Tuhog pak. Daghan na, dami na. Mga ilang kilo na loy? Dos? <laughs> Kita di wa na pod, mingaw na diri, wa na ta kaawit. Luiski na may nakaawit pod. Huli ka rin. Ah. Jonski. Uy. <laughs> Atay, kabuhi. Putik na to. Sayang. Laki pa naman. Ala, lugi ta, lugi. Na video pa kato di ayo. <laughs> Kabuhi. So dito pala yung ano guys, oh, yung tura-tura ng Hapon dati na ano, nag nag-crash dati nung World War Two daw to. Ito daw yun. Nung World War Two. So yung kakilala ko lang din yung nagsabi dito. Ayaw ko maniwala dati pero totoo pala, andito. Oh. Ito yun oh. Ito yung kaha. Ito yung kaha ng uh, jet fighter. Tura-tura kung tawagin dati sa Hapon. Ito, kita nyo. So break break time muna tayo. So ito yun mga goy oh. Kita mo yung mga ano nila oh, dati. Yun yung mga yung parang flarings. Ito yun mga goy. Ito yung eroplano ng oh, jet fighter pala ng ano Hapon.
So yan mga goyo, malaki din to no. Yung kaputol daw nito andun sa kabila. Ah, sa dagat mismo. Yan o. Yan yung mga pipings nung ano nila. So hindi naman to barko. Posibleng barko to. Yan o, yung mga flarings oh. Kita niyo yung mga flarings niya oh. Ganyan na ganyan talaga. Tapos yung kadugtong nito, ewan ko kung saan. So parang hindi to, parang hindi to jet fighter eh. Parang ano to yung dili ito na may machine gun sa ibabaw o ila, likod. You know. Hindi pa to na-discover na magbabakal ah. <laughs> Loy. Ang lalim pala nito. Nasa ano, bumao na siya. Yan oh. Kita mo yung mga flarings niya. Yan oh. Eroplano daw to nung World War Two. Ha? Adyaw saba. <laughs> Lalim pa nito. Nasa ilalim yung iba. Yan yung mga bintana oh. So ito yung pintuan nasa loob. Parang hindi nga to jet fighter. Ano to yung may tawag doon? B twelve? Oh, B twenty-two? Parang B twenty-two na medyo malaking ano, eroplano. So kadugtong lang yan, kaputol. So yung ibang kaputol andun kasi nas na ano siguro yan. Tinamaan ng tirador ni Junski. Eh, huli natin Junski. Ohoy! Ohoy! Eh, ito yung pinakamalakas na pain ni Junski oh. Oh, kita niyo yan oh. Tapos yung sa akin andun lutak yung banana. Balag kuha ni Junski no. Dami ng huli namin oh. Kilawin to, kilawin. G T kilawin. Loiski, Master Loiski alias Junski. <laughs> Gutom na kayo pamahaw, kilaw meron ni guli. Kilaw ni. Kilabon daga o di kaya prito. Habol ko ako, kabuhi sayang nakawala yung isa, yung last ngayon. Yan ang sa akin oh, lalaki. Junski pod, ang laking turiki, kagmay turiki no. Sa akin may sigras akong dalawa. So yan. Oh. <laughs> Be, kuha be. Eh mga tres kilos man. Gagmay turiki no. Eh. Gamay turiki. Dagko ah. Usa ka sigras. Wa man nga ni isda ito. Kaya bagong nawakwak sa pagpamasol.